Hello, Bob. At ako na naman Kenny. Ay, Bob. Waling mo mura, Bob. Magluto tante no wala, Bob. Ay, ano. Ginawa bulong laray, Bap on James TV. Ano? no. Sasali kong kaya gan. Uh, timpang tinola, Bob. Subukan tayo, Bob. Waling mo niya mo yung tinola. Uling. Bob. Wala na po, Bob, on James TV. Ayan, no? <laughs> Kuya, no? Oh, Ginawa yung Lara. Lara, ba? No, kaya kumpleto yung kahe, ba? Pinti nula, nung wala yung Lara ng kahe, ganyan, ne? Ay, kanyaman lang. Paras na rin, ba? No, ko, ne? Yan, o, oh, saluyo to. Sali na kay Kenny. Ay! Minano ka! Lala mo nila lakaran mo, ba? Ay, salitang manok ba? Ayan, no? Siyempre, amang kumpleto yung tinulad. Walang manok ba? ano, sinali na ako yung press option mapunin masikan yung oran ay ba po James magluto yun oh. siyempre una may pa yung si bawang yung bawang yung pala ito, tabaw higo go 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 sa bagya saka may sabihan ka na kayo may samok kayo rin ken kanya yung pa, magluto magluto sa masan may eh Oh, mami, ang lungan niya iba pa James Sebi, oh. Ang oh, mga luna, datang niya, ba? Ayan, ang no, lege na niyong manok ba pa ni James Sebi. Ayan, nagwa mo yan, ba? Subukan tayo. Ano nga niya, manyapin? Ayan, oh. na niyong kaying... kain. Papaya. Ayan. Go, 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 niya, ba? Something na nga tayo. Ba, niya, mani, yan. Ngunin kauran, niya. Sibukan mo yung sabo-sabo, niya, ba? po. Oh, pwede ang hilop-hilo pa sa buka niya niyan. Dagdagan may pa sa buka niya. Bakit ang may itong oh. no? Buka lang may bagyan, eh, bab. Yun, no? Oh. Lara. So, tangkay, larang ang pamaksin, eh. Butang kayo, lara ang kayo. Bulong lara, bab. Nuko, hinyamon niya bab. So, lesion, yung bab. Salesya na yung bab. Nuko, kawarantin, eh. Sasabihin ka yung panahon Hindi ba? Buka, bukal na Happy na yun, Bap. Sandok na ka Takman tayo Yan o Takman tayo sa bobak Ligwa may bagya ba? Ano sa bab? Tara, subukan te Yan o Subukan tayo ating bab Awo ah, Kakanayan eh bab sabo sabo ay niya mana. ay nakakay ka ba ay oo -oh. um, ang bulami kang nasi yung bak niya sige no lawanda na kayo may harap ko salamat kayong pamanalbek ang bapang james tv